Yo, good morning mga idol. Ito yung ginawa kong conversation dito sa ano, sa ginawa kong slider na pang budget meal. So ganito oh. Bumili ako ng stainless na ewan ko, ten millimeter yata to. Tapos ito yung tornilyo niya dati, itong slider na nabili. Ito talaga yung tornilyo niya. Tapos pinutol yung dulo, tsaka winelding dito. Winelding dito. Kailangan tansyado niya yan. Kung ilang inch to. Ewan ko, eight millimeter yata to, ten millimeter. Tapos dito para hindi siya umalog. Ito talaga yung ano niya, guide niya. Tapos naglagari ako ng tubo. Lagari ako ng tubo na ganyan lang siya, one inch lang. one inch na tubo, pinalamanan ko ng ano, no, kawayan sa loob para hindi siya maalog. Ayun. Kaya naging ano siya, ganito. Ayan. Naging ganito siya. Tapos ito, yung washer. Ito sa mga budget meal yung wala pang pambili ng ano, yung slider na bakal na para dito sa gilid. Ayan o. Ito na siya. <clears throat> Okay. Ayan. Yan lang mga idol. Sana nakatulong. Salamat.